Ayan.
Sakto dito, tama-tama yung tubig mo.
Okay na. Kaya ako dadaanan mo.
Doon kayo, look out na kayo ah.
O sige.
Ah, wala naman akong linagay ng pagkain dito. O, meron pagkain. Ito, pati mo to. Ah! Walang yaka, Mang Kanor, ha? Hmm, bango.
Tapang bunga eh.
Dagul. Yan, ayun oh, mukhang wala namang balak maligo. Oh, ayan oh.
Pinaligo yung alcohol.
Inubos na naman yung alcohol.
Ang hirap na
Ito, oh.
Eh,
Papabango si Toteng. Toteng, oh, kapang lunak pabango Toteng. Papabango si Toteng. Okay na ako nito. Tago ko yung pabango ko, baka kukunin. Ang bango ni Toteng.
Hindi na naman naligo.
Walang yung dagul na to. Dinan na lang sa alcohol yung baho niya.
Oo nga. Tara, tangan si Mang Kanor.
Kanor! Ako, yung alaga mo si Dagul.
Oh, no napano sa napano si Dagul?
Hindi talaga uso sa kanya yung ano, pagliligo.
Yan.
Pinaligo niya yung alcohol. Sa'yo yata yun.
Ba't di niyo binawalan?
Nakaalis na, paano namin ang layo namin eh.
Eh, isang linggo nang di naliligo yun ah.
Kaya nga eh.
Da, binawalan niyo.
Ba, siyempre.
Isang linggo na.
Isang linggo nang di naliligo yun.
Eh, grabe naman pala yung batang nila.
Dapat kinuha niyo yung alcohol.
Paano nga namin kukunin? Yung pinaliligo niya tapos bigla nang umalis. Oo.
Mm, mukhang nagmamadali nga eh.
Saan ba pupunta?
Nagmamalandi.
Saan ba pupunta?
Abayawan namin.
Tapong bato yata.
Ala, hindi na, hindi na maliligo yun.
Bato?
Ayun, oh. Walang ligo-ligo, nag-alcohol lang, sumibat na.
Ganito kaya.
Ano kayang gawin natin?
Babalik pa yun, di ba?
Malamang.
Malamang, babalik yun siyempre.
Kuhanin mo isang timba.
Isang timba.
Lagyan natin ng tubig.
Lagyan ko ng tubig nyo.
Oh. Gawa tayong patibong.
Gawa tayong patibong.
Sa bahay.
Sibong?
Oo.
Yung ano, ano yun natin ng pera, di ba? Bakit sa pera yung kaya pagkain.
Ah, oo, oo.
Ay, oo, maganda yun.
Ibig sabihin, akitin lang sa pera, no?
Papain natin yung pera.
Papain yung pera. Ikaw yung, ikaw yung magbabantay doon.
Sige, sige, sige. Akong lookout.
Kasi ikaw yung masesenyas dito.
Oo, oo.
Ako yung ukyat doon sa bahay niya.
Sige.
Paliguan natin ng tubig.
Bantayan mo maigi, ha?
Ha? Ano ba?
Dito, dito natin gagawin.
Oh, eh, kunin mo muna sa yung ano. Oh, tara na.
Sige, bilisan mo. Ano?
Oh, nasaan yung pera?
Wala, wala akong makuha pera eh. Tinapay na lang.
Yun na lang tinapay.
Oo.
Wala siya.
Yun to, alam mo na malakas kumain yun.
Yung timba.
Oo, eh.
Oo,
Ayun, tubig, sakto.
kulang to. Dapat dinagdagan mo. O mamaya na lang.
Mamaya na lang. Kasi
Papayin mo lang.
Oo, paano to?
baka ano, baka malumod.
Sige, papayin natin yan. Mahilig yun sa hopya. Ay, sakto.
<laughs>
Favorite pa naman to.
Yari ka, dagol. Sakto to.
Ah, pabantay yan. Mag-look out ka. Mag-look out. Look out mo muna.
Tayo mabuti, ha? Wala ko, wala pa, wala pa.
Tama yan.
Sakto dito. Tama-tama yung tubig mo. Oh, kasya, kasya.
Bilisan mo, baka dumating na yun.
Oh, di ba?
Ano?
Lap nyo.
Okay na. Kasi ako dadaanan mo.
Eh, oh. Doon kayo. Look out na kayo, ha. Dito sa dati besto.
Ayusin mo, ha?
Ba, nakarating na ako.
Oh. Nandiyan na.
Diyan na, diyan na. Ba, may pagkain dito ah. Wala naman akong linagay ng pagkain dito. O meron pagkain. Alam ko na yan. Alam ko na yan. Ah, yan na. Parang patibong to ah. Alam ko na to. Lumang style na to, patibong to. Eh, kunti pa, kunti pa. Alam ko na to, patibong to. Ah! Walang yaka, Mang Kanor ah. Teka lang, Mang Kanor. Teka lang, teka lang. Tayin mo ako. <laughs> Kala niyo siguro, ay sa inyo ako ha?
Pag na, pag na kumain dito.